Hi, magandang araw po. Nagluto po akong masarap at masustansyang lettuce with oyster sauce and garlic, ano? Kaka-harvest ng aking tanim na lettuce. Ito, niluto ko po ng kakaibang recipe at titaste ko po ngayon kung gaano ito kasarap. Yan po ang kanyang texture, no? Sa itsura pa lang ay katakam-takam na, no? Yan. Simpleng-simple lang naman po yung paggawa niyan, ano? Abangan nyo po sa aking Masaganang Buhay TV at radio show sa darating na araw ng Linggo, ang step by step na paggawa ng lettuce with oyster sauce and garlic. Yan po, itetaste ko, no? Kung gaano ito kasarap. Ating bagong lutong recipe ngayong araw na ito. So yummy! Ang sarap! Manamis-namis po yung lettuce, ano? Dahil kaka-harvest lang, ano? In-steam ko lang kanina, tapos nilagay ko na yung ating sauce. Ganun lang siya kasimple at kadali, ano? Nawa po ay nakapag-ambag na naman ako ng panibagong kaalaman ngayong araw na ito, ano? Ang pagluluto ng lettuce with oyster sauce and garlic. Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan, mula ngayong mapanood nyo ko, magtanim din po kayo, no? Ng inyong sariling pagkain tulad po ng lettuce. Tapos ay magluto rin po kayo ng ganito. Ano po bang ma-achieve po ninyo kapag kayo na nagtatanim ng inyong sariling pagkain? Una po, makakatipid ka. Pangalawa, masustansyang pagsasaluhan ng buong pamilya. At pangatlo, makakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Magtanim din po kayo. Happy farming po and God bless.